Magandang araw, mga kahinog! May tanong na naman tayong napakaseryoso mula sa ating isang subscriber. "Dok, bakit parang nanlalabo at naninilaw na ang mata ko kahit wala naman akong sakit?" Sa unang tingin, mukhang simpleng pagbabago lang sa kulay ng mata. Pero ang paninilaw ng mata ay hindi normal, lalo na kung ikaw ay lampas 60 anyos. Ang puti ng mata na tinatawag na sclera ay dapat maputi, hindi dilaw, hindi kulay abo, at hindi parang maputlang itlog. Kapag naninilaw na ang mata mo, hindi lang ito issue sa panlabas na itsura. Isa itong babala. Minsan ito'y senyales ng problema sa atay, gallbladder, dugo o kahit chronic na inflammation. Kung binabaliwala mo ito, baka yan na mismo ang huling babala ng katawan mo bago ka tuluyang bumagsak sa ospital. Kaya ngayong araw, pag-uusapan natin ang 7 gulay at halamang makakatulong sa paninilaw ng mata, lalo na para sa mga edad 60 pataas. Mga natural na gamot ito, pero hindi lang basta healthy, kundi may medikal na ebidensya na nakakatulong linisin ang dugo, atay, at ang buong katawan para unti-unting mawala ang paninilaw. Pang-una sa ating listahan, malunggay. Alam mo bang ang dahon ng malunggay ay hindi lang pampagatas? Ang malunggay ay tinatawag na liver tonic sa natural medicine. May taglay itong chlorophyll, quercetin at vitamin A na tumutulong mag-detox ng liver. Ayon sa pag-aaral, ang malunggay ay may kakayahang bawasan ang oxidative stress ng atay. Kapag mas gumanda ang kalusugan ng atay mo, mas nababawasan ang bilirubin sa dugo. Ito ang yellow pigment na dahilan ng paninilaw. Kaya kung ikaw ay naninilaw, magpakulo ka ng malunggay tea araw-araw. Oo, araw-araw. Huwag mo nang hintayin lumala. Pangalawa, ampalaya. Oo, mapait. Pero ang pait na yan ay lason sa lason ng katawan mo. Alam mo ba na ang ampalaya ay may tinatawag na charantin at momordicin, mga compound na sumusuporta sa insulin regulation at sa liver enzymes? Isa ito sa mga natural na panlinis ng dugo. Kapag malinis ang dugo mo, hindi magtatagal ang paninilaw. Marami sa mga matatanda ay may fatty liver na hindi nila alam. Isa sa dahilan ng fatty liver, matatamis, soft drinks, processed food. Ang ampalaya ay natural na kalaban ng fatty liver. Kung ayaw mo sa lasa, pwede mo itong gawing smoothie na may konting kalamansi. Pero kahit paano, please lang, huwag mo itong iwasan. Hindi ito basta gulay. Ito'y pananggalan mo sa dialysis at operasyon.
Pangatlo, talbos ng kamote. Hindi mo aakalain pero ang talbos ng kamote ay punong-puno ng antioxidants gaya ng anthocyanins at lutein. Ang mga sangkap na ito ay hindi lang maganda sa mata, panlinis din ito ng atay at pampalakas ng immune system. Ayon sa mga pag-aaral sa Asia, ang regular na pagkain ng talbos ng kamote ay tumutulong magbaba ng inflammation sa liver. At kapag nabawasan ng inflammation, bumababa din ang posibilidad ng jaundice o paninilaw. Isahog mo ito sa munggo o ginisang sardinas o gawin mong salad na may sukat bawang. Baka naman po, bilang maliit na tulong nyo na rin po, kahit wag na po kayo mag-subscribe, kahit like lang po dito sa video, okay na po. Maraming salamat po. Pang-apat, luyang dilaw o turmeric. Ito ay hindi basta pampalasa. Ang turmeric ay may compound na tinatawag na curcumin, isang makapangyarihang anti-inflammatory at antioxidant. Kapag sinama ito sa diet mo, nakakatulong itong i-regulate ang liver function at nagbabawas ng hepatic enzymes na nagpapalala sa kondisyon ng atay. Gawin mo itong turmeric tea. Lagyan ng mainit na tubig, kalamansi at konting honey. Mas mura pa ito sa mga synthetic na gamot at walang side effects. Panglima, kangkong. Ang simpleng kangkong na madalas nating baliwalain ay isa sa pinakamataas ang iron content. Bakit ito mahalaga? Kasi marami sa matatanda ay anemic. At kapag kulang ka sa iron, minsan ay nagiging maputla o naninilaw ang mga mata at balat. Bukod pa rito, ang kangkong ay may vitamin C at chlorophyll na parehong tumutulong sa blood regeneration. Hindi lang ito pampababa ng presyon gaya ng chismis sa kanto, kundi ito'y pan-repair sa dugo at pampalakas ng immune system. Pang-anim, kulitis o wild spinach. Hindi ito karaniwang gulay sa palengke pero kung makakita ka nito, huwag mong palampasin. Ang kulitis ay kilala sa mga probinsya bilang panlinis ng katawan at pampalakas ng dugo. Ayon sa mga alternative na albularyo, ang katas ng kulitis ay nakakatulong sa may problema sa spleen at atay. Mayaman ito sa folate, calcium at vitamin K na tumutulong sa pag-produce ng healthy red blood cells. At kapag healthy ang dugo mo, babalik din ang normal na kulay ng iyong balat at mata. At ang pinakahuli, kalabasa. Hindi lang pampalinaw ng mata kundi panlinis din ng atay. Ang kalabasa ay may taglay na beta-carotene, zinc at vitamin E na importanteng nutrients sa liver repair. Ayon sa mga pagsusuri, ang beta-carotene ay hindi lang nagpapalinaw ng paningin, ito rin ay tumutulong na bawasan ang oxidative damage sa liver.
Subukan mong gawing mashed squash na may konting gatas at asukal na pula o igisa na parang ginisang upo. Basta huwag iprito, masisira ang sustansya. Mga kahinog, hindi po natural ang paninilaw ng mata. Kung napapansin mong dumidilaw ang sklera mo, huwag mong isipin na kulang lang sa tulog o natural lang kasi na matanda na. Hindi po. May dahilan ang katawan mo kung bakit ginagawa ito. Ang paninilaw ay isang silent alarm ng loob mong organs, partikular ng atay, dugo at gallbladder. At kung hindi mo ito didinghin, baka isang araw magising ka na lang na may diagnosis na cirrhosis, hepatitis o obstruction sa bile duct. Gawin mong pang-araw-araw na parte ng diet ang mga gulay na ito. Libre ito sa likod bahay, mura sa palengke, at hindi mo kailangan gumastos ng libo-libo sa gamot. Ang katawan mo ay nilikha para gumaling, basta bigyan mo lang ang tamang pagkain. Baka naman po, bilang maliit na tulong nyo, kahit palike lang po nito sa video natin, hindi mo alam, baka ito na ang makapagligtas sa kalusugan ng kapamilya mong naninilaw na pala ang mata. Ito po ang Kaalaman na Hinog. Nagpapaliwanag, nagtuturo, at nagmumulat. Ingatan mo ang katawan mo dahil wala ka ng kapalit at lagi kong paalala, stay healthy. Muli, maraming salamat po and God bless po sa inyo.